Ito ang dapat mong malaman. Isa na ata itong malaking pagtatraidor sa bayan. <laughs> Escudero, sinabihang traidor ng mga taga-Kamara. Uy, mukhang matindi to ah. Ano nga ba tong balita na to mga kababayan ko? Tara, excuse me, pag-usapan natin to.
Inakusahan ng prosekusyon si Senate President Chiz Escudero ng pang-abuso sa kapangyarihan. Kaugnay ito ng desisyon ng Senado na ibalik sa Kamara ang articles of impeachment laban kay VP Sara.
Nako, traidor!
Mula sa Batasang Pambansa, nangunguna sa balita si News 5 House Correspondent Marian Enriquez. Marian, una sa lahat, meron na raw tagapagsalita ang prosekusyon at sino siya at anong kanyang sinabi?
Yes, Jiggy, si Attorney
Nako ha, wait lang. Nako, may abogado na at spokesperson ng impeachment. Ano? Abogado ha? Abogado at spokesperson.
Antonio Bucoy, ito nga siya yung tagapagsalita, no, napiling tagapagsalita o spokesperson ng House Prosecution Panel. At ayon nga sa kanya, ay sa mga susunod na araw, maghahain po sila, no, nitong pleadings dun sa Senado na tatayong impeachment court. Ito raw po yung motion o manifestation para klaruhin nga sa impeachment court yung kanilang utos na ibalik sa Kamara ang articles o Kamara ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
Kasi, alam mo, maganda to Senate. Ay, maganda to Congress. Ako naniniwala ako dito sa leadership ni House Speaker Martin Romualdez eh. You know what's the reason kung bakit? Tama yan na kumuha sila ng spokesperson regarding sa impeachment. Para lahat ng sagot niya is anumang pasikot-sikot, mga kababayan ko, is puputok doon. Kagaya ng ginawa ng Senate, mga kababayan ko, kumuha sila ng spokesperson doon sa Senate, abogado rin, mga kababayan ko. Abogado rin para depensahan ng Senado sa social media. Pero ito mga kababayan ko, matindi po itong abogado na to at alam niya ang pasikot-sikot at batas ng impeachment mga kapatid. Kaya po maganda yung laban ngayon eh. Na nagkakaroon ng buhay, nagkakaroon ng magandang senyales o pangitain na talagang malilitis itong si Sara Duterte. That's what we want. 'Di ba? Tuloy.
Sang-ayon din si Bucoy doon sa pahayag ni Philippine Constitution Association at dating Chief Justice Renato Puno na may grave abuse of discretion na o pang-aabuso sa kapangyarihan.
Yan, grave abuse of power. Yan ang sinasabi ko.
Di ba mga kababayan? Yan sinasabi ko na ginagawa ni Keso. Grave abuse of power. Kasi wala naman sa constitution natin na pwede mong ibalik. Ito explanation na, wala sa constitution natin, tandaan nyo to. Kahit makipagbangayan pa kayo sa DDS at ipagtanggol pa nila yung shootaragis nilang pambato sa 2028 na si Buday, wala sa constitution na ibalik, pwedeng ibalik, makinig kayo, pwedeng ibalik sa Kamara ang impeachment complaint na naisubmit na sa Senado. So ang pinagpipilitan ngayon ng mga senador na to, eh tatawid sa 20th Congress. Oh. So kitang-kita nyo mga kababayan ko, ang paglabag sa Constitution ng senador na namumuno dyan sa Senado. Dinadrive talaga nila ngayon, mga kababayan ko. Dinadrive nila ngayon papuntang sa kawalan ang taong bayan. Alam mo, for the past few days, pinagbigyan ko to eh. To be honest, pinagbigyan ko to kasi ayoko talaga ng patulan to eh. Baka mawalan ng puso. Mga kababayan ko, yung pala talagang wala talagang puso. 'Di ba? Wala talagang puso kasi, alam niyo kung paano ko nasabing walang puso? Tingnan niyo, hindi, if you are for the Filipino people, you choose the Filipino, not the one family na nagpapahirap sa Pilipino. Literally, mga kababayan ko, ang nakita ko dito, that Mr. Keso, di ba? Mr. Keso abusado sa kapangyarihan, hindi ka talaga para sa taong bayan. Para ka lang sa mga Duterte. Buti pa si Robin Padilla, kahit sabi ni Robin, buti pa si Robin Padilla, umaamin, ikaw hindi eh. Si Robin Padilla sabi niya, kahit sunugin niyo ako dito, mangangamoy ako Duterte. Pero ito mga kababayan ko, unti-unti natin sinusunog sa social media, mga kababayan ko, nangangamoy Duterte. 'Di ba? Oh, Diyos ko po, amoy na amoy. Hanggang niluluto mo. Hindi ako magpapatinag sa mga nagpaparinig sa akin yung ayaw, yung may gusto at may ayaw kay VP Sara. Wala kami pake. Diba? Kasi di ka nga nagpatinag pero ikaw naman ay umabuso sa kapangyarihan. <laughs> Yay. Sus.
Si Senate President Chiz Escudero. Narito po ang kanyang pahayag.
Actuation and ruling ni
Alam mo, some of the English, medyo malalim to. Matalinong tao to.
Senate President Chiz Escudero as the presiding officer of the impeachment court.
Correct.
Ay wala ho sa saligang batas yan.
Oh, di ba?
Yan ang punto dito. Bakit nagrarally ang tao ngayon? Bakit lumalabas sa kalye? Bakit lumalabas sa kalye ang taong bayan at nagrarally? You know what's the reason? Kasi kitang-kita ng taong bayan that Mr. Keso Abusado is bias. Hindi lang bias sa Constitution, bias sa taong bayan. Yun yun.
Kagaya po ng pag-remand. Hindi po ang pag-remand, ibig sabihin, yung lower court should reconsider.
Ayan.
Yung remand ay para sa ordinaryong kaso, sa ordinaryong hukuman,
Correct. Because impeachment is not just an ordinary, hindi to ordinaryong kaso lang eh. Talagang higher official ang nililitis dito. Hindi to lower court. So ginawang lower court ng mga senador <laughs> yung impeachment, mga kababayan, na pwedeng ibasura, pwedeng ibalik ng ganito, di ba?
but never sa impeachment court.
Sige, wala pa ngang pahayag o tugon na dito sa pahayag na ito ni Bucoy, si Senate President Chiz Escudero. Balik
Sabihin na naman yan, wala akong pake sa mga nagsasabing ayaw kay VP Sara. Gusto ko lang sabihin na may ganito si VP Sara. Nek-nek mo. Pinapasa mo kami dito.
sa'yo.
Marian, si Attorney Bucoy, ano ang background niya?
Ito, alamin nyo.
Jiggy, ito yung si Attorney Bucoy ay abogado na po, no, sa loob ng 40 dekada o 41 years at graduate po siya sa UP College of Law noong 1984.
41 years. Not bad for being a impeachment spokesperson ng Congress because the one thing na kailangan natin dyan is marunong eh. Alam yung pasikot-sikot, di ba?
Kasalukuyan din po siya nga managing partner ng Bucoy Poblador and Associates firm na nag-specialize nga po sa corporate and tax law at miyembro rin siya ng Free Legal Assistance Group of FLAG at ng Movement of Attorneys for Brotherhood, Integrity and Nationalism Incorporated o Mabini. Katunayan ano, Jiggy, eh naabutan pa raw ni Bucoy ito nga mga nagtatag ng FLAG, mga kilalang nationalists, mga dating senador na sina Senators Jose Diokno, Lorenzo Tañada at Joker Arroyo.
Yung mga gumawa.
Mga batikang senador po ito. Kaya natanong ko sa kanya, no, kung ano kaya sa tingin niya masasabi nitong mga nagdaang senador sa kasalukuyang Senado.
Alam mo ako kung ako tatanungin mo, yung mga senador ngayon na nandyan, except kay Hontiveros, kay Win Gatchalian, kay Grace Poe, kay Koko Pimentel, kay Risa Hontiveros. Di, alam mo, ngayon ko nakikita, kasi yung Senado natin polluted ng ano eh, polluted ng mga ano eh, artistic na mga senador eh.
Hindi, sa totoo lang ah. Pero gusto kong isa-isahin ko yung mga yan, yung mga artistic na senador na yan, kung magagaling sa showbiz, hindi sila bagay talaga eh. Di ba? One of the example is, alam nyo na, di ba? Si Mr. hindi marunong mag-English. No. Ano ginagawa nun? Wala rin. Yung isa, bumuduts. Commending. Pero in fairness, magaling din naman na senador yon. Mga kababayan ko. Si Budots man. Di ba? Eh yung magkapatid, tas magkapatid pang ganito, na pinoprotektahan yung mga negosyo. Self-interest. Hindi siya public interest. Family interest yon. Tuloy.
Narito ang kanyang pahayag.
Mahihiya sila. Ikahihiya nila itong ginagawa ng kasalukuyang Senado.
Talaga naman nakakahiya, Attorney Bukoy. Alam mo kung bakit? Saan kayo makakita? Example lang ah. Ito yan eh. Ito yan. Ito yung pinakasenaryo. Punta tayo doon. Imagine ninyo, nasa Senado tayo. Nakikinig tayong lahat ng mga Pilipino. And everyone is watching, mga kababayan ko. Yes, watching. Dapat ang pinanonood natin doon, mga kababayan ko, yung paglilitis ng korte. Yes, paglilitis ng isang korte na may katarungan at balanse. Ngunit mga kababayan ko, ang napanood ng Pilipino sa kamakailang impeachment na nanumpa sila at nagsuot ng toga, ng robe, mga kababayan, ay napanood po nila yung cooking show. Opo, mga kababayan ko, kung saan tampok ang keso at ang kawali na may buttercup na butter, isang butter at sinabawan na sinigang at sinamahan pa ng pakbet ng isang Ilocana, di ba? At binasahan pa ng Biblia, mga kababayan ko. Kasama rin doon ng mga action star na nagluluto. Yun, gets nyo punto ko doon? Hindi natin napanood yung justice eh. Hindi natin nakita yung hustisya. Ang napanood natin the last time sa Senado, mga kababayan ko, was a cooking show. Nakita nyo doon, mga kababayan ko? Nakita nyo? Alam nyo, habang nagluluto ang Senado during that time sa cooking show na yun na pinapalabas nila sa media, ang niluluto po doon tayo. Hinahalo-halo tayo, inuuto tayo, sa makatuwid, ginagago tayo. Mga kababayan. Literally, cooking show. At ang niluluto doon, taong bayan. Ba't sinabi kong taong bayan, mga kababayan ko? You know what's the reason kung bakit? I will tell you guys.
Senate is supposed to be for the Filipino people, not just in one family. Hindi lang sa isang Pilipino ang Senado. Bakit? Ito ang tanong eh. Bakit ayaw litisin ng Senado si Sara Duterte? The reason kung bakit? Isa lang. May malalaman ng taong bayan kapag nalaman ng taong bayan ang mga akusasyon ng prosecution. Second, takot malaman ng mga senador ang kabaho, ang baho ng pambato nila sa 2028. Number 3, mga kababayan ko, baka kasi may malaman. Sangkot sila dito. Yan ang ayaw ilabas ng Senado. Ngayon, lulutuin tayo sa isang kawali. Nauutuin tayo ng mga Pilipino. Gagalitin tayo ng taong bayan. Pababayaan tayo na basta na lang mawala ang issue tungkol sa pagnanakaw sa pera ng taong bayan. The last time pinanagot natin sa impeachment, mga kababayan ko, si dating Pangulong Erap Estrada dahil sa mga nakatagong na yaman. Ngayon, mga kababayan ko, nang dahil din sa pera, kung bakit tayo nanghihingi ng isang impeachment at patas na korte sa Senado, ayaw ibigay sa atin. Sinaraduhan tayo ng pinto, sinaraduhan tayo ng lona, hindi tayo pinagbuksan at hindi tayo pinakinggan. Bakit? Yan ang ayaw nilang malaman. Mga kapatid, mga kababayan ko. And that is the reason kung bakit ayaw din nilang palitan ng Constitution. Kasi bakit? Kaya nilang hawakan ang ating saligang batas. Pag hindi nila inaprobahan, hindi magkakasundo, baliwala ang laban. Yan ang makikita sa kanila. At yung mga bumotong senador, mga kababayan ko, nakita nyo? Yung mga bumotong senador, they are the one na someday, ibe-betray tayo ng mga yan. Ganun ang gagawin sa atin yan. Pero nung panahon nila Joker Arroyo, nila Nene Pimentel, nila Manny Villar, nila Franklin Drilon, yung mga yan, panahon na yon, pupusta ako, mga kababayan ko.
Kung yan mga yan ang kasama, mga kapatid, 100% I guarantee sa inyong lahat, hindi mangyayari yan. Mananaig ang hustisya. I remember, the word came from the gentleman, the super manggagamit, Mr. Go. No? Sabi niya maraming mga kailangan ayusin batas na mga dahilan nila sa Senado upang wag ituloy ang impeachment ni Sara Duterte. Na halatang-halatang nilalaro tayo sa katangahan sa kanilang mga sinasabi. Even the Senator AI said, mga kababayan ko, marami daw bill. Si Mr. hindi marunong mag-English, ganun din. 'Di ba? Yung Ilocanang pakbet, mga kababayan ko, na mangga, ganun din ang reklamo. Ganun din ang sinasabi. At yung pastor na nagpapakapastor sa Senado, ayaw na ayaw din. Tama? Pero there is a one senator na nagsalita nito. Yung hustisya, hindi nakakain yan. Pero kailangan ng tao. Yung sahod, pagkain, kailangan ng taong bayan yon. Pero kung meron tayong sahod, pagkain, pero wala tayong hustisya, ibang usapan yon. Tama? Ibang usapan yon. Pero, sabi nung isang senador na ang pangalan ay Koko Pimentel, binasag niya itong si Mr. Go. Sabi niya dito, hindi porke kailangan ng tao ng sahod, na taas ng sahod, pagkain, at kung ano-ano, is hindi na kailangan ng hustisya, mga kababayan ko. 'Di ba? Ang kailangan ng taong bayan, bukod sa pagkain, trabaho, mga kababayan ko, at masisilungan, ay ano? Hustisya. Justice. Yun yung pinairal ng limang senador. Na si Sherwin Gatchalian, na si Grace Poe, na si Senator Koko Pimentel, Senator Nancy Binay, at si Senator Risa Hontiveros. Yang mga yan panlima ang gumawa ng paraan para mabigyan ng hustisya, mga kababayan ko, ang taong bayan, because they want justice for the Filipino people. Sa makatuwid, mga kababayan ko, sa 24 senador natin, lima lang ang matino sa bansa natin.
At nakita nyo yun nung nakaraan. Na hindi nyo nakitang sumali sa cooking show na ang Pilipino ang ginigisa. Yun yung pinakamagandang part dun, mga kababayan ko. Yun yung kinabilibang ko dun. Na hindi sila nag-participation sa cooking show kung saan Pilipino ang lulutuin. Anong chef master? Si Kesong walang puso. Diba? Mga kababayan, yan yung nangyari dun. Yan yung nakita ninyo. Diba? Binusalan ng bibig ng mga tao na yan. Kaya makinig kayo. Tayo dito ang nahihirapan. Tayo dito ang niloloko. Kaya kung di bukas ang hindi mo nakikita yan, pues ipaliwanag mo sa ibang tao. Diba? Si Senator AI, hindi na nga makapagsalita, humingi na nga ng tulong sa AI para magpaliwanag ng ito, kampihan sila, di ba mga kababayan? Pero subukan mo magtanong sa taong bayan sa Pilipino, bad trip sa kanila yan. Kasi subukan nila magtanong sa kabataan, putya, bubugbugin na sila niyan eh. Kahit ultimo estudyante ngayon, alam na alam ang problema ng taong bayan. Di ba? That is the worst, worst Senate ever na nakita ko sa buong buhay ko.
Calling a spade a spade. Kasi po, iba yung komposisyon nun eh. Iba. Umaani ng respeto.
Correct. Yan yung Senado na hinahanap natin. Alam niyo, pwede bang ibalik niyo na lang si dating Senator and Vice President ko, Nene Pimentel? Pwede bang ibalik niyo na lang? Sila Ace Barbers. Pwede bang ibalik niyo na lang yung mga yun? Kasi mas okay pag maging senador yun kaysa sa ngayon eh. <laughs> Sabi ko nga sa'yo eh, naging cooking show ang Senado ngayon.
Walang patutsada.
Yun!
Ngayon ho, dahil sa actuation nila, maraming patutsada.
Diba?
<laughs> Hindi ho maiiwasan yan.
Ganon ang nangyayari.
Hindi naman bulag ang tao eh.
Sabi ni Indigenous Boys, basahin ko lang ah. Parang ang laki ng gap ng mga taga-Luzon sa Visayas. Yes, correct. Ay, nakita ko yan. Because of what, mga kababayan ko? Ang laki ng gap at langgap ng Luzon at Visayas. Ito. Because, yan yung ginagawa nila. Pero, there is ano, Darating ang araw sa 2028, yung Region 6, yung Visayas, Iloilo, Bacolod, yung entire Region 6. Tandaan nyo to. Ito tandaan nyo, sa akin malalaman nyo. Ang Visayas at ang Luzon magsasanib para talunin ang Mindanao. Tandaan nyo yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan ko. Dito nyo makikita yung powerful voice ng mga tao. Ang Visayas at ang Luzon magsasama sa iisang posisyon. Mga kababayan ko. Tandaan nyo tong sinasabi ko mga kababayan. Believe it, believe it or not, ang Luzon at ang Visayas magsasama sa 2028. Hindi na ako magugulat. But I just want you to know, mangyayari at mangyayari yan.
Di po ba?
At Marian, ano ang naging reaksyon ni Attorney Bucoy sa lista ng defense lawyers ni VP Sara?
Ito pa, 16 defense lawyer ni Sara Duterte na pinapasasahuri ng taong bayan. <laughs> Tuloy.
Jiggy, kilala nga raw ni Atty. Bucoy yung ilan sa mga mag-aabogado para kay VP Sara Duterte sa kanyang impeachment trial. At katunayan, nakasama pa nga raw niya sa UP College of Law ang ilan sa mga ito.
<laughs> Oh my God.
Narito ang kanyang pahayag.
Nagalang ko ang kanilang kakayanan. And I think the Vice President is in good hands.
Oh, yan na. Oh, nasa mabuting kalagayan daw mga DDS ang poon nyo.
Yan po ang ulat ni Marian Enriquez live mula sa Batasang Pambansa.
Diba? Mga kababayan ko. Well, yan yung isa sa dapat ninyong malaman. Mga kababayan. Yan yung mga dapat ninyong maintindihan. Sa ngayon, yan muna tayo. Ay, huwag mo kakalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe ha. I-subscribe mo yung channel ko ha.